Darryl Yap may panawagan sa publiko na huwag pangunahan ang korte. Nanawagan si Direk Darryl Yap sa lahat ng mga may kinalaman sa isyu na huwag magpakalat ng maling impormasyon habang hinihintay pa ang desisyon ng korte ukol sa kasong isinampa laban sa kanya. Matatandaan na bukod sa pagsampa ng 19 na kaso ng cyber libel laban kay Direk Darryl, nagsampa rin ng petisyon si Vic Sotto, host ng Eat Bulaga, para sa isang writ of habeas data. Ang writ na ito ay isang legal na hakbang na maaaring isampa ng sinuman na naniniwala na ang kanilang karapatan sa privacy, buhay, kalayaan, o seguridad ay naagrabyado o nanganganib dahil sa isang iligal na gawain. Si Bossing Vic ay nagdesisyon na magsampa ng mga legal na hakbang matapos mabanggit ang kanyang pangalan sa teaser ng pelikula ni Direk Darryl tungkol kay Pepsi Paloma. Ayon sa mga ulat, si Vic ay nagdesisyon na maghain ng kasong ito.